Nang tapakan ng Meksikano ang Pilipinas pagdating sa larangan ng boxing, naging kontrobersyal ito sa buong mundo kung saan pinagtawanan, pinagtripan ng mga Meksikano ang Pilipinas dahil wala naman daw ibubuga ang ating mga pambato. Ngunit mali sila dahil may isang kamao ang tumapos sa karera ng mga boksingero sa Mexico. November 15, 2003, Pacquiao versus Barrera na naganap sa Alamodome, San Antonio, Texas. Libo-libong mga Meksikano ang nagsidatingan para sa gaganaping laban, nagsisigawan, naghihiyawan, winawagayway ang bandila ng Mexico para suportahan ang kanilang pambato na si Marco Antonio Barrera. Hindi matinag ang kanilang kumpiyansa. Ang kanilang kampiyon ay hindi lang lalaban para sa kanyang titulo, kundi para rin sa dangal ng kanyang bayan. Hindi nila aakalain na ang gabing ito ay mauuwi lang sa pagkasawi ng kanilang kampiyon. Marami ang hindi makapaniwala na ang isang underdog mula sa Pilipinas na may pangalang Manny Pacquiao ay mag-iiwan ng sakit para sa buong bansa. Si Marco Antonio Barrera ay higit pa sa isang boksingero. Siya ang pinagmamalaki ng Mexico pagdating sa larangan ng boxing. Tinatawag din siyang babyface assassin na sumasalamin sa kanyang galaw kapag nasa loob na siya ng ring. Isang maamong muka na may tinatagong galing. Noong 1990, dinurog ni Barrera ang lahat ng kalaban niya, nakuha niya ang mga titulo at mga parangal, higit sa lahat ang tiwala ng kanyang bansa. Noong early 2000 naman, tinibag ni Barrera ang upuan ni Prince Naseem Hamed, kung saan ito ang kauna-unahang talo ni Naseem sa buong karir niya sa boxing. Natalo din niya ang isa sa pinakamalaking karibal, si Erik Morales, isang alamat laban sa pagitan ng dalawang Mexicano. At yun na nga, sa edad na 29 years old, hindi na maipagkakaila na siya na ang tinaguriang hari ng kanyang dibisyon at niranggo bilang ikatlo sa listahan ng pound for pound. Siya ay isang pambansang bayani at isang buhay na alamat. Pero noong pumasok si Pacquiao sa landas ni Barrera, tila nagbago ang lahat. Ang isang 3-1 underdog ay kayang higitan ang lakas ng isang kampiyon.
Para sa karamihan ng mga tagahanga ni Pacquiao, iba ang laban na ito. Isang 24 years old na mula sa Pilipinas ay lalaban para sa kanyang bansa at kahirapan. Wala siyang ibang ipinagmamalaki kundi ang kamao niya. Bago pa man mangyari ang laban ni Pacquiao at Barrera, una nang kumasa si Pacman kay Lelo Ledwaba noong 2001 kung saan nanalo si Pacquiao by a TKO sa loob ng 6 na round. Ngunit hindi ito ino-honor ng mga Mexicano dahil isa lamang siyang batang Pilipino. Ang laban na ito ay pangalawang pagharap pa lamang ni Pacquiao sa featherweight division at sabi ng mga eksperto na walang pagkakataong manalo si Pacquiao kay Barrera. Pagmamalaki pang sinabi ni Barrera kay Pacquiao na hindi ko naman yan kilala, sino ba yang si Pacquiao? Pero ang kabaliktaran, alam na ni Pacquiao kung sino siya, alam niya na kung ano ang dapat niyang gawin. Dose-dose ng sparring rounds ang ginagawa ni Pacquiao para sa paghahanda. Kaliwat kanan ang binibigay niyang suntok, iniisip na si Barrera na ang katapat niya. Kasabay nito ay ang pagbabawas niya ng timbang para sa gagawin niyang misyon. Ang gabi ng laban, November 15, 2003, sa Alamodome, San Antonio, Texas, USA, nagtipon ng higit sa 10,000 mga tao sa loob ng arena. 95% sa mga ito ay sumusuporta para kay Barrera at ang 5% naman ay para kay Pacquiao. Nang lumakad si Pacman patungo sa ring, sumigaw ang mga tao ng boo pero hindi niya ito pinansin. Sa kabilang ring naman, nag-aantay ang kampyon, walang bahid ng takot sa kanyang muka dahil si Pacquiao ay isang underdog pa lamang at hindi pa ganon kalawak ang narating sa boxing, habang si Barrera ay parang isang predator na lalaban sa isang bata. Walang nakakaalam na ang laban na iyon ay magiging isang patibong para sa kampiyon ng Mexico.
9 first round knockouts for Pacquiao, 6.
Ang laban ng dalawa ay naging maingat. Si Barrera ay kinakalkula ang bawat galaw ni Pacquiao, samantalang si Pacquiao ay walang humpay na sumusugod. Sa opening minute, si Pacquiao ay nadulas at sa hindi maipaliwanag na dahilan, itinuring ito ng referee bilang isang knockdown at ang buong arena ay nagsigawan dahil sa pagkadulas ni Pacman. Agad naman tumayo si Pacman at ipinakita sa referee na okay lang siya at hindi naman siya tinamaan ng suntok. Sa pagbangon niyang muli, walang humpay na suntok ang pinakawala ni Pacman at dito na na-realize ni Barrera na magkaiba sila ng estilo pagdating sa boxing.
Jab.
But Pacquiao is trying to take control. Is this going to be a good fight? Because neither guy is going to accept the other guy.
Left hand in, just like there.
He's had 4 or 5 of them, 6 in the last 30 seconds.
Of all-out wars, Marco Antonio Barrera is an amazingly patient fighter. And they call him, of course, the baby-faced assassin. He never shows emotion.
Sa ikatlong round, ang buong arena ay nabalot ng katahimikan matapos tamaan si Barrera ng isang suntok sa panga gamit ang kaliwang kamay ni Pacquiao na humantong sa pagkabagsak nito. Ang buong crowd ay nanahimik ng buong round habang sinusubukang makabawi ng kanilang pambato.
Hard left hand, straight on the button 3 times in his career.
Si Pacquiao ay walang tigil na nagpaulan ng suntok, samantalang si Barrera ay nakakaramdam na ng pagod at tila paatras na ng paatras ang kanyang mga paa.
There go Antonio Barrera. Now they know as Pacquiao tries to go ahead and finish. Man, he's getting reckless, and Barrera takes advantage. What a fight.
Is Barrera prepared?
Not like this.
Makikita na ang lahat ng suntok ni Pacquiao ay lumulusot sa pagitan ng dalawang gloves ni Barrera at ang momentum ng laban ay tila napunta na sa pambato ng Pilipinas. Walang humpay ang kombinasyon na pinapakawalan kasama ang bilis at liksi ni Pacman, habang si Barrera ay patuloy na dumidistansya, ngunit hindi ito hinahayaan mangyari ni Pacquiao.
Momentarily stuns Pacquiao with a 1-2. Pacquiao comes back, misses with the right.
Stand and go.
Sa kalagitnaan ng laban, makikita na ang mukha ni Barrera ay namamagana at may dugo. Nangyari ito matapos makorner ni Pacquiao si Barrera sa gilid ng ring at walang humpay na nagpakawala ng suntok, tila isang makina na hindi napapagod si Pacquiao noong mga oras na ito.
Barrera getting 3 chances to counter with the left hook, but there to do it. Barrera's left eye is now starting to swell badly. Manny Pacquiao, the first 4 rounds.
Sinusubukang bumawi ni Barrera sa mga suntok na ibinabato ni Pacquiao, ngunit hindi ito mangyayari dahil wala siyang pagkakataon, hindi siya binibigyan ng magandang distansya ni Pacman.
Trains right in Hollywood. Right. Hard right hand by Pacquiao.
Sa ika-11 round ng laban, agad umatake si Pacquiao at pinatamaan ng isang matinding kaliwa si Barrera, dahilan para bumagsak ito. Sinubukan pang tumayo ni Barrera, ngunit huli na ang lahat. Nang makorner ito ni Pacquiao, agad niyang pinaulanan ng suntok at naging no choice ang team ni Barrera at hinagis na ang panyo.
Here comes Barrera's corner. Barrera's corner man is up on the apron. He's going to step into the ring. That's a good decision. Finally.
At dito nagtatapos ang laban. Noong gabing iyon, nasaksihan ng boxing world ang bagong silang na kampyon.
And new featherweight champion of the world, Manny Pacman Pacquiao.